Hello mga ka-iBabies! Kumusta? Kumusta, kumusta, kumusta? It's been a long time. It's been a long time without you, my friend. Ana. <laughs> Mag-upload na ba sa itong video mga ka-iBabies, no? Kung dili busy yung ka-iBabies. So, karon for today's video, wala man ta na busy. So, mao ka to nag-isip-isip tag usa ito sudan sa panihapon. So, mao ka to. Ah! Kahambugera! So, mao ka niya atong sudan sa panihapon. So, nag-video lang jud ko dira kay para mahambog na ang sudan nato is lechon. <laughs> Pero ang tinula ng mga ka-iBabies, intended yun unta na siya para sa ako ang birthday karong maabot na Abril. Pero kay ana man siya, I don't want to eat na because I'm broken hearted. Ah, di ka mo eat ha? Oh, kaniya niya oh. <laughs> Ato ng tilawan. Naabta na gyud tagabi no. Naabta na tagabi kay dili siya ana kadali. Lutoon ato ang basic na to na sudan sa panihapon. Okay, first bite para kaninyong tanan. Ay nako sa imuha kuan oy si ang, ang tawag ani niya si Pulyo. Siya si Yu. Imuha na jud. Ako ni first bite nimo Pulyo. Mm. Crunchy kaayo no. So andam atong losartan dira. Para karong gabi na.
Wa may wa may lusartan. Kuan lang sa ining ahos-ahos lang sa ahos-ahos kuya budget.
<laughs> Let's sing a happy birthday para sa akong sarili go. Advance happy birthday. Inana mi mag-advance.
To you.
Wala pag di mo kanta di kakaon. Oy, kalami. It's super lami.
Bakit na ba yun?
Hoy, ang mga kamot ha.
Bugas na ko.
Mm.
Ay sa kainit kayo.
Hulog pa na ron sa'yo sa ron sa
Ang
Mga ilang gud
ubo.
kamot ha, ang kamot.
kuan.
Dali na, Ray ko.
Kalimpyo.
Asa naman yung bata?
Hi, let's eat.
Wala na panit oy. Panit.
Cheers for the lechon.
Ami ako tinuod ako.
Gitinuod nimo? <laughs> Sayawi David, tana, sayawi ng tinuod. Piu, piu, sayo na yun.
Kalimpe.
Ah. <laughs> Tiw, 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 tiw. Eh, la, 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 la. <laughs> And that's all mga ka-babies. Thank you for watching sa amo ang basic lang namo na pa, panihapon karong gabi una. Thank you guys. I love you all. Bye.